Hello guys! Welcome sa ating little channel. Please like, share, subscribe, and comment naman ng mga tanong nyo tungkol sa K1 or Fiancé Visa. Sasagot tayo base sa ating experience. Ang video natin ngayon ay tungkol sa mga tanong sa atin noong tayo ay nag-interview sa US Embassy sa Manila noong nagpa-process tayo ng ating K1 visa. Yon, tatalakayin din natin yung kung ano-ano bang mga document ang hiningi sa atin noong tayo ay nag-interview. Ano-ano bang mga document at ano-ano bang mga tanong sa atin ang itinanong at hiningi noong tayo ay nag-interview sa US Embassy sa Manila? Yan po ang ating mga sasagutin. Tayo po ay nag-interview noong December 19, 2023. Bali, ang nakuha nating schedule ay 6:30. Alas 4 pa lang ng umaga, tayo po ay nakapila na sa labas ng embassy. Bali, 5:30 nang simulang papasukin ang mga naka-schedule ng 6:30. Sa entrance pa lang, hiningi na sa amin ang aming passport, DS-160 at ang confirmation appointment. Bali, sa likod ng passport ay nilagyan lang nila ng pangalan at saka kung anong litra. Bali, ang litra po ay ABC, sa atin IC. Pagpasok natin sa loob ng embassy, may dalawa tayong scanner na dadaanan. Pagkalagpas po natin, ay mayroon pong mga babae doon na mag-a-assist sa atin kung saan tayo pupunta or saan tayo uupo. Bali, kung ano ang litrang nakalagay sa likod ng iyong passport, ay doon po kayo uupo. Habang nag-aantay tayo sa pagbubukas ng window ng mga Filipino consul, ay pinahanda naman sa atin ang ating mga legal document. Passport, DS-160, CENOMAR, sa akin dahil nagpaayos ako ng birth certificate, dalawa yung CENOMAR ko, wrong name ko at saka right name ko. Then, birth certificate, NBI with AKA kasi tayo po ay mayroong other name. Nagpaayos tayo ng birth certificate. 2x2 visa size, dalawang piraso, at resibo sa RCBC. Yun po yung mga hinanda natin na document habang nag-aantay tayo sa pagbubukas ng window ng mga Filipino consul. Then, nung nagbukas na ang window ng mga Filipino consul, pinapila po tayo sa window 4. Lahat ng inihanda natin noong nakaupo pa tayo, ay yun po ang ibibigay natin agad sa Filipino Consul. Bali sa akin, pagkatanggap niya ng aking mga document, ay tinanong lang niya ako, name ni petitioner, address, at saka yung cellphone number ni petitioner. Then, tinanong din ako ng pangalan ko, address ko, cellphone number ko, at kung nag-travel ba ako abroad, at kung kailan ang aming last meet up ni asawa. Ayon. Then, after nun, ay pinapunta na ako sa window 53 para naman sa biometric. Sa biometric naman, dahil maaga pa, isang window pa lang ang open at ang window 53 po ay sarado pa, kaya doon tayo pinapila sa window 52. Bali, ang ginawa lang naman natin ay nag-fingerprint. Hiningi lang sa atin ang ating passport at saka DS-160. Pero nung natapos na tayo mag-biometric, ang ibinalik lang sa atin ay ang ating passport. Then, pinapunta na tayo doon sa ibang upuan at pinaantay tayo na magbukas ang American Consul. Habang nag-aantay tayo sa pagbubukas ng window ng American Consul, ipinahanda po sa atin yung mga legal document na hindi natin naipasa doon sa Filipino Consul. Dahil hindi naman na divorce si asawa at saka na-sputum tayo, wala tayong kailangan dalhin na medical record. Ang inihanda lang natin para sa final interview ay ang ating passport. Pero doon po sa mga pumasa agad sa medical, kailangan nyo pong ihanda yung medical record kasi ibibigay yan sa inyo ng St. Luke's. Kayo po ang magdadala niyan sa embassy. At saka doon naman sa mga divorce ang kanilang partner at saka may mga criminal record ang kanilang partner, ay kailangan nyo pong yung ihanda para kung sakali man hingan kayo ng consul ay mabilis nyo lang maibibigay yon sa kanila. Ayon. Bali, noong nag-interview na po tayo or tinawag po ang ating pangalan, ay napunta tayo sa window 60. Yon. Isa pong American Consul ang nag-interview sa atin. Bali, pagkabigay lang po ng ating passport, agad po tayong tinanong ng ating pangalan at saka birth date. Pagkatapos po nun, ay kinuha na niya ang ating I-129 packet. Yon.
Then, tinanong ako ng name and address ni asawa, cellphone number ni asawa, cellphone number ko. Then, tinanong din ako kung kinasal ba ako, may anak ba ako, kinasal ba si asawa, may anak ba si asawa, at saka kailan ang aming kasal. Saan ang aming kasal? First meet up namin in person, last meet up namin in person, saan at kailan kami nagkita, o kailan kami nag-start mag-usap online. Nakalabas na ba ako ng bansa at kung nag-serve ba tayo sa military. Yan po yung mga tanong sa atin. Ang mai-advise ko lang po sa ating mga mag interview sa US Embassy, kung tayo po ay dumating sa final interview at tayo po ay tinanong ng mga katanungan, tayo po ay sumagot sa direct to the point. Yon. Katulad ng sa akin, nung tinanong ako ng aking pangalan at saka birth date, ibinigay ko lang ang aking pangalan at saka birthday. Hindi na po ako gumamit ng sentence. Nung tinanong din ako ng pangalan ni asawa, address ni asawa, cellphone number ni asawa, ay ibinigay ko lang ang pangalan ni asawa, address ni asawa, at saka yung cellphone number niya. Hindi po ako gumamit ng sentence kasi ang gusto ng console ay maintindihan ka agad nila para wala nang masyadong pasikot-sikot na tanong or follow-up question. Kasi kung hindi ka nila maiintindihan agad, ay talagang may follow-up question yan hanggang sa maintindihan ka nila. Sana ay may nakuha kayong idea sa aking experience noong tayo ay nag-interview at sana makatulong sa lahat ng mga nagpa-process ng fiancé visa. Thank you, guys!